Dahil yung eroplano sinasakyan namin, mga lodi, bumaba po kami sa may Osamiz City, mga lodi. At ito na ay papasok na po kami sa pier dahil ang sasakyan po namin ay ang barge. Ay ang barge, mga lodi. Mahirap talaga, mga lodi. Bit-bit ko ang trolley, bit-bit ko ang bag at ang aking personal na bag na dala-dala ko kaya medyo magalaw. Medyo magalaw po ang kamera kasi nga hindi biro po, no? Dala-dala ko lahat ang mabibigat talaga, mga lodi. At sa lahat, iniwanan ako sa aking mga kapatid kasi nga ang ginagawa ko at ang mindset ko talaga ay makapag-video. Kaya gano'n na lang ginagawa ko, mga lodi. At nandoon na pa sila sa itaas at ako ay naiwan pa talaga sa baba, mga lodi, no? Tingnan nyo, medyo hinihingal na ako, mga lodi, at pumasok po ako dito talaga dahil aircon po dyan, mga lodi, no? Pero yung mga kapatid ko ay nasa labas pala, umiikot sila. At mahirap talaga magbiyahe, mga lodi, no? Kapag ang dala-dala mo ay mabibigat at ikaw lang lahat nagbibideo, no? Dahil kami lahat dyan talaga, mga lodi, ay nagbibideo din. At siyempre wala ka nang mautusan, mga lodi, naku po, charot talaga, no? Napakahirap pero tuloy-tuloy lang po, mga lodi. Ang importante, mayroon po tayong pang-content. Ayan po, nandyan yung mga kapatid ko. Dahil dito na po ako sa itaas, nakapagpahinga na po ako sa kabitbit aking mga mabibigat, mga lodi. Ako din, umiikot din ako dyan para paghahanap ng mga views, mga lodi, no? Talagang wala na talaga itong hiya, ano? Ayan po, pumunta po ako sa third floor, mga lodi, dahil talagang maliwalas at mahangin, no? At napakalinaw talaga sa dagat, mga lodi, no? Kung titignan mo talaga, no? Hindi siya maalon. Alam niyo ba, mga lodi, dahil sa kakabitbit ko ng aking mga mabibigat na mga gamit, ayan po, sumakit po talaga ang aking balikat, pero hindi ko yan iniintindi dahil alam ko naman talaga itong ginagawa ko na pagbibideo ay para sa kun. At ito pa, marami po nakatingin sa akin. Oh, hindi lang po ako nagpapahalata na ako po ay vlogger, ay charot. Joke lang po, mga lodi, no? Sa totoo lang, hindi naman tayo papansinin dahil hindi man tayo sikat. Ang importante, nakapagkuha tayo ng video, mga lodi. At importante, masaya po tayo sa ating ginagawa. Yung araw na yan, mga lodi, hindi man natin iindahin ang ating pagod, ang ating puyat, dahil nga excited po tayo. Pero, yun nga, mga lodi, yun nga, pagkatapos ang lahat, doon ko na napapagod, mga lodi, at doon mo naramdaman ang lahat. Pero okay lang yan, ang importante, nakakapunta po ako dito sa Ozamiz at nakasakay po ako ng barge, mga lodi, no? Kasi yung mga nakaraan pang taon, nakasakay naman ako ng barko, pero iba ito dahil maaga-maga at nakikita po natin ang view dahil maliwanag, hindi siya madilim. So, yun lang po, mga lodi, no? Marami pong salamat sa iyong panonood, Luzon, Visayas at Mindanao. At marami pong salamat sa iyong panonood sa aking munting video. Sana wag po kayong magsawa, mga lodi. Ayan po, thank you so much and God bless all.